Magandang araw mga kapigmates. Mas madali po nating makikita o madedetect ang mga nagkakande, yung preheat, lalo na yung mga standing heat na kapag atin pong gagawin ito tuwing umaga at tuwing hapon kung kailan malamig ang panahon, ang pagpapalakad ng teasing boar. Kung meron po kayong kahit native lang po na boar, pwede nyo na rin pong gawin yan po sa inyong farm o sa inyong mga ipitan kung saan nandun yung mga inahin, mas madali makikita yung naglalandi. Kagaya po ng nakikita sa video, yan po, yung naka-estatwa na lang siya o hindi siya gumagalaw, hindi tulad ng ibang kasama niya nagalaw, ibig sabihin hindi pa sila landi or dry sow pa sila. Ito po nakita sa tapat ng video, naka-steady lang siya at nakatayo yung dalawang tainga niya habang nasa harapan niya yung teasing boar. Habang yung teasing boar, ayan, busy rin sa panliligaw sa ibang mga inahin. Ayan, di ba? Dating ng boar, eh, napaka-macho niya kasi lahat nagtitilian para sa kanyang pagdaan. Ho. Tingnan niyo po, oh. Ayan. Seryosong usapan po, no? Mas maganda po meron tayong ganitong boar na pangpalakad natin, ugaliin natin tuwing umaga at tuwing hapon. Pagkatapos magpakain, pwede na po natin gawin yan. Kagaya nito, oh. Dalawa po agad nang naglandi sa araw na ito. Kaya para ma-confirm natin na talagang landi siya, hindi siya maangal, talagang